Paday ugma.
Ayaw gani.
Sunod araw. Wow, ang taba.
Ano, gamay na lang gani na.
Ano to? Eto, babae mataba.
Huwag ka panghigot.
Uy, ako aring dapit diri ha.
<laughs> Lawas lay nagdako ana, wala na isulod.
Mao. <laughs> Oh. 'Di ba? Alam ko 'yan eh, pag mga ganyan, Malalaki ganyan ka ano.
Kamang.
Ay.
Ano?
Kasi ang ginabasihan ako, ang gagmay sa ano, mga alimasag. Yun yung mataba.
Ha?
Sinalang ko na.
Unsa man gisalang nimo te? Kini. Aw, nag-umpisa ka na.
Para mauga. Asa man si Flora mi?
Dili lang. Di ko na siya kay ano na.
Bangis.
Unsa man?
Bangis unya ang kasal.
Sarap.
High blood.
Di siya ane kaning kuan? Alak?
Uy naman na. Ano gani ni katong nakaraan impi og gin.
Sige, si. Sana si.
She.
Nya na.
Kay na yun na papatunaw ni.
Unya na. Focus pa ko.
Oh, prame.
Ilagyan mo na natin ng ano. Hipon yung ano, kawali.
Lagyan mo. Pulutan natin.
Kumahinginom ninyo eh.